Mapagpalang araw sa inyo lahat, mga ka-feeling. Pasensya na at late na ako nagbigay ng advice. Nagsimula nung nag-post tayo na meron tayong attrition quota sa mga aplikante sa pulis. Gusto ko lang sana mag-thank you sa lahat ng mga nag-comment, nag-message, na humihingi ng advice kung paano maging pulis. Nakaka-inspire ang mga interest nyo sa mga ganitong profession at excited akong ibahagi ang mga tips sa mga vlog na ito. Kahit nagsisimula pa lang kayo o andyan na sa journey nyo, sana makatulong sa inyo lahat. Tara na, simulan na natin. Pero bago ang lahat, let's roll the intro para maging feeling gwapong pro! Maraming maraming salamat po sa inyong pagbabalik at sa tagal na po nating walang vlog dito sa Police de Academia. Para sa mga kagaya mong gustong magpulis, narito ang mga payo ko na simple lang pero makaka-relate ka. At kung susundan mo lahat ng mga payo ko, sisiguraduhin ko sa'yo na magiging ganap na pulis ka na. Unang-una sa lahat, discipline is the key. Tandaan mo yan. Maging disiplinado. Practice self-discipline sa araw-araw. Ang pagiging pulis ay may mga rules, kaya dapat sanay ka na sumunod sa mga ito. Kailangan mo ng tibay ng loob at kontrol sa sarili. Laging iwas sa padalos-dalos na desisyon at isipin ang bawat kilos. Pangalawa, laging handa. Maghanda sa mga exams at physical tests. Practice lang ng practice. Tapos aral ng maigi para sure pass ka. Maging handa sa stress. Matutong mag-manage ng stress. Lalong-lalo na sa mga hindi related courses sa pagpupulis na kagaya ko. Ang trabaho ng pulis ay minsan matindi. Kaya importante ang mental health. Pangatlo, alagaan ang kalusugan. Mag-exercise at kumain ng tama. Kailangan ng malakas na pangangatawan para sa training at sa trabaho bilang aplikante at bilang isang pulis. Mag-aral na mabuti. Importante ang edukasyon. Ipasa ang mga requirements. Huwag tumigil matuto. Hindi natatapos ang pag-aaral sa training. Update palagi sa mga bagong batas at pamamalakad para lagi kang handa. Panlima, respeto at malasakit. Hindi lang basta pag-implement ng rules ang pagiging pulis. Kailangan mo ring intindihin at damayan ang mga tao at tulungan ang mga kasama mong mga aplikante, lalong-lalo na sa mga nangangailangan. Pang-anim, pakisama at tibayan ang loob. Importante ang pakikisama sa mga kasamahan mong mga aplikante. Hindi ka nag-iisa sa laban, kaya samahan mo sila at magtulungan kayo. Makisama sa iba, mag-build ng magandang relationship na parang tunay na magkapatid, pamilya at kaibigan sa mga aplikante. Mahalaga ang teamwork sa trabaho, ganun na rin sa inyong mga aplikante. Kaya dapat marunong kang makipag-communicate. Kung gusto mong maging pulis, go lang! Mahirap pero fulfilling at may impact sa society. Tibay lang at huwag susuko. Kung pangarap mo maging pulis, isipin mo to. Hindi lang ito trabaho, kundi isang pagkakataon na magbago sa buhay at Makagawa ng mabuti sa community. Marami kayong haharapin na pagsubok. Pero tandaan mo na bawat paghihirap ay hakbang papunta sa katuparan sa pangarap mo. Motivation. Simple lang, isipin mo ang mga taong umaasa sa katulad mo. Ikaw ang magiging gabay nila sa mga oras na pangangailangan. Ang isang pulis ay simbolo ng tapang, katarungan at malasakit. Kaya sa bawat pagod at sakripisyo mo, tandaan mo, maging inspirasyon ka sa kapwa mo, lalong-lalo na sa mga kabataan. Ipakita mo na hindi hadlang ang kahirapan o pagsubok para tuparin ang mga pangarap mo. Ang pagiging pulis ay hindi lamang para sa sarili mo, para ito sa bayan, sa mga pamilya mo, at sa mga taong natutulungan mo. Tandaan mo yan. Lagi kang magtiwala sa sarili mo at syempre sa sipag at malasakit mo. Yan ang tatlong bagay na magdadala sa iyo sa tagumpay. Sa lahat ng mga sinabi kong mga advice, 1% lang po yan. At ang 99% lagi mong pakakatandaan. At wag na wag mong kakalimutan po. Kung pangarap mo talaga maging pulis, hindi lang disiplina, sipag at tiyaga ang kailangan mo, kundi tiwala sa Maykapal. Sa bawat hakbang na tatahakin mo, may mga pagkakataon na pakiramdam mo, di mo na kaya o mabigat ang pagsubok. Pero tandaan mo na hindi ka nag-iisa. Manalig po tayo lagi sa Diyos. Siya ang gabay at lakas po natin. Ibigay mo sa Kanya ang lahat, lahat-lahat ng inyong mga plano at pagsubok. Dahil Siya ang magbibigay sa iyo ng tamang landas. Kapag ikaw ay naniniwala at nagtitiwala sa Kanya, walang imposible. Ang bawat paghihirap ay may katapat na biyaya. Kapag dumating ang mga pagsubok, tandaan mo lang na ang Diyos ay kasama mo sa bawat laban. Tuloy-tuloy lang ang laban at manalig ka na darating din ang tamang oras para makamit mo ang tagumpay. Magtiwala ka at magpursige at manalangin sa tulong ng Diyos. Magiging matagumpay ka at magiging instrumento ka ng kabutihan para sa mga ibang tao kung sinunod mo lahat ng mga advice ko. Just claim it. Pulis ka na. Once again, this is your brother Lord Wally, ang Feeling Vlogger niyo po. God bless. Peace out.